Malakas naman to. Twice a day ang practice dito.
Wala tayo.
Good afternoon mga ka-ride. Dito kami ngayon sa Lipa, kasama ko ang Ahon Hunters. Ayan, oh. Long time no see, Kuya Anyo, Kuya Frank. Hello po, Kuya Yani, Kuya Mau. At saka si Paul. Ang ride namin today ay sa Tagbakin, dito sa Lipa. And then may pupuntahan kami na bagong ahonan, yung itinuro ni Side Story. Okay mga ka-ride, tignan natin kung gaano katarik yung tinuro ni Side Story at saka yung sa Tagbakin. Okay, let's go! Ride out na tayo. Nagpahangin lang ng gulong si Paul. And then ride out na. Dito na kami nag-umpisa ng ride sa Lipa. Kanan tayo dito sa may Chooks to Go. Diyan sa may Ferrer Parish. St. Vincent Ferrer Parish. Turn left. Hapon na oh. Time check natin, 5 PM. Hapon ride tayo ngayon. Pakabutin tayo ng dilim. Barangay Duhatan. Gradual ahon, no? Ang ganda nito. Yan, oh.
Ayun oh. Kita na namin dito yung Taal Lake. Ayun oh. Wow! Taal Volcano, tsaka Taal Lake oh. Barangay Halang. Oo. Ang haba ng nilulusong namin ito ah.
Sir, nakababa ka na ba dito?
Hindi pa.
Tabi-tabi to.
Tagbakin, latag, lumang lipa, langka. Hindi, hapon na kasi tayo ngayon eh.
Oo nga, hapon na, sayang.
Ano dyan, mama?
Oo.
Parang escape room.
Ayos oh. Dito na tayo.
Doon tayo.
Tagbakin Lake View, Barangay Halang, Lipa City.
Shit, dati hindi ako nakababa dito.
Ito pala yun, oh. Tagbakin. Ganda oh.
Video rito eh.
Ganito pala sa Tagbakin, oh.
Picture na lang tayo dito.
Picture na dun. Tagbakin, yung pangalan Tagbakin. Mamaya, mamaya.
Ride out na tayo, paahon, oh.
Hindi natin alam na first time sila rito si Mario. Sana inagaan natin konti.
Ang haba ng aahonin namin, oh, hanggang doon sa highway. Pati isan. <laughs> Yan na. 13% dito pa lang, oh. Nasa bukana pa lang yan, oh. Ang tarik, oh. 13. 13% gradient. May nakuha ko dito kaninang 20 eh, nung palusong.
24 nga.
Oh, ang tarik pala. Ah. Baba, 17. Woo! Haba pa. Ah. 500 meters na kami. Puro 17% gradient. Ah, baba dun, oh. Tuloy-tuloy pa ahon. Woo! 19%. Ah. Ah. Ayos, may konting recovery dito, oh. Ah. Tapos, ayun na naman ang ahon. Malupit na naman.
Woo! 17% babad. Ah, tarik. Ah. Pagdating sa may tangke na to, kakanan naman tayo. Lusong ahon uli. Nice one. Ang ganda rin ng view, oh. Grabe itong dalawa, oh. Ang lalakas nyo pa rin. Ay, si Kuya Prak, hindi na bago ang malakas dito.
Bro, maiksi lang, dali lang bro, dali lang. Maiksi lang daw, rough road daw yan, may rough road. Putol naman.
Nay. Ang tarik, oh. Ay, bangin na. Dead end, oh. Ang ganda. Ito yung sinabi ni Sed, eh. Ito yung sinabi ni Sed.
Oo nga, ito nga yun.
Ayan, oh.
O tara. Grabe to ah.
Tandahan. Uy. Nag-i-slide. <laughs> Nag-i-slide, oh. Ayan, oh. Ang tarik, oh. <laughs> Grabe pala yan, Sed.
Grabe.
Grabe to. Ang tarik. <laughs> Nag-i-skid na yung gulong, oh.
Ay, pumasok ang ano ko.
Ayan, oh. Okay, ahonin pa namin to. Try kung kaya. Let's G. Mahirap. Ah, dito ako. Masanay ako dito eh. Yan. Yan. Okay.
Sige, go.
Ahon na tayo. Grabe tarik dito. Oh. Tapos, umiiskid na yung gulong. Kahit anong prenong gawin ko, nag-i-skid yung gulong ko. Ang haba nga nung iniskid ng gulong ko. Ayan oh, nasa harapan oh. Ang dami ng bakas ng skid ng gulong dito oh. Woo!
Tour de France. Yala, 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 yala.
Woo!
Yala, yala. Kaya, diretso naman dito, diretso na.
Wala, wala na. Recover na yan.
Okay na.
Ang tarik pa niyan eh.
Hindi.
21%.
Wala tagakuha ng picture doon.
24%. Ha? Tarik naman ito. 24%. Baba, 24%. Grabe. Tapos na. 26% pa. Balik na tayo dun sa highway. Mahaba pa tong aahonin namin. Yung kanina na nilusong namin na matarik, nung inahon ko, nag-register siya sa maximum of 26% gradient. Ang tarik nun.
Ang haba pa. Tapos isang diretso. Nakakapagod. Okay, papunta na tayo ng highway. Let's go! 11% gradient. May mga matarik na ahon pa rin dito. Pero minimum niya na yung 5%. Buti na lang, may mga street light dito, ang liwanag. Hindi nakakatakot dumaan. Lalo na yung palusong. Oh. Isang inaahon namin, oh. 20% gradient. Ang tarik. Ayan, 21% pa. Papunta ka na nga lang dun sa highway, oh. Ang tarik pa ng inaahon mo. Ang haba na nga eh. Ang tarik pa. Dito na tayo sa arko. Nakalabas na tayo ng Barangay Halang. Dito naman tayo sa may Barangay Duhatan. Puro ahon pa rin. Nandito na tayo sa highway ng Lipa City. Okay mga ka-ride, kita-kits tayo sa mga susunod na rides. Bye-bye!